Hello, sis! B-Mix Vlog, shout out. Malakas ba ang boses ko, sis? Ang ingay ni Cutie. Maglalagay tayo ng ano, pepper. Okay po. Ah, okay, sis. Kumusta, sis? Happy New Year, sis. Belated. Belated Happy New Year. Ito, ang lamig pa rin dito sa Japan. Grabe. Maano pa rin ang lamig dito. Marami pang snow sa labas. Kumusta na? Kumusta ang ating buhay-buhay?
Hmm? Matay oh. Buti di kayo inabot ng... Oo nga sis, mabuti malayo kami sa tsunami. Pero naglindol dito, laging nalindol dito sa amin. Wag lang yung malakas ha, kasi takot na ako doon. <laughs> Yung malakas na tsunami. Nakakatakot. Yung ano ngayon, ito lang ang mura-mura. Ang mahal ng mga pepper, di ba? Kaya yan. Wala pala tayong carrots na. Ubos na yung carrots ni Inday. Ay, yung isa na lang kaya. Meron akong ano dun eh. Ito lang ang ano, walang kulay red na pepper. Ayan, shout out sa inyong lahat. Shout out. Salamat sa mga patamsak. Shout out. Ito ulam kasi ng aking binata. Alam niyo na. Mga bata ngayon, mahirap anuan ng ulam. Yan. Yan na muna natin dyan. Separate. Masagot tiro kara. Meron pa yata ditong carrots. Inubos na pala yung carrots natin. Oh, meron pa pala akong sayote. Wow. <laughs> Masarap, may sayote pa ako. Oh. Hindi pa siya sira. Ito yung sayote na bili ko nung ano, summer. Kaya yan. Lalagay ko lang siya sa ano kasi anuhin natin yan. Hugasan ko. <laughs> Hugasan lang natin. Ikuiro yun.
Ito yung ano. Shout out sa two million in the house. Ito yung sprouted dito. Ayan o. Oh. Ingat po. Oo nga si salamat. Grabe, grabe ang lindol dito. Halos lagi na lang. Kaya yan. Lagi na lang may lindol dito. Kaya minsan, kagabi nga, nag-swing-swing na naman dito eh. Sabi ko parang may lindol na naman ah, sabi ko. Kaya yun. Ako kumain ako ng yung pansit canton sa atin. <laughs> Yung instant. Ayun ang niluto ko. O, di ba? Tapos, nag ano ko ng itlog na linaga. Pati yung dalawa kong anak kumain. Paborito nila yun eh. O, di ba? Tatay ng ano. Yan, dyan na muna siya. Walang carrots. Okay na yan. Pambahay lang naman na ulam eh. Di ba? So, lagyan natin ng repolyo para masarap. Kunti lang naman. Kasi ano siya, pang-ulam. Pang-ulam lang to eh. Naghihintay na yung kakain eh. Sabi niya, di ka pa nakakaluto. Shout out sa mga Team Tigangers, headed by Luminada T V, Janet Galvan Salazar, Lena Barbosi, Jean Sturdivant, Big Ali Official, Ayam Paluma, uh, Jean, ah, Delia Aurora Vlog, ayan. At mga Team Banner, Team Marikit, Team Sandot, ayan. Team Ana Kuruda, Team Tanod, ayan, shout out. Ay, nandito na si Sisi Koy Istariray. Shout out, sis. Tamsak. Salamat sa patamsak, sis. Good morning, Sis Leonida Sanchez. Shout out. Magluto tayo ng maulam ng anang anak. Kasi ano siya ba? Ah, kulang yung pinakain ko sa kanya. Ngayon, gusto pa niya ng kumain uli. Ate Leonida, mega mega love shot at sabi ni Sis Istariray. Ayan. Harang. Salamat sa paharang, sis. Stariray, good morning. Sabi ni Sis Leonida. Luto tayo ng ano. Ito lang naman ang ano nito eh. Ito oh. Wala yung isang sauce. Naubos na siya. Ito yung karne maninipis. Oh. Ayan. Shout out sa four million in the house. Thank you, thank you for coming my live.
Ito, ito pala yun. <laughs> Ito yung sauce niya, oh. Ito yung maanghang. Ito, masarap din to maanghang. Mga yakiniku sauce. Di ba pumunta kayo sa Japanese ano, store, di ba mabibili kayo nito mga pang pang ano ito, mga Japanese sauce. Yan. Maglagay na tayo ng kaunting cooking oil. Naubusan na ako ng olive oil, oh. Wala na siya. <laughs> Mahal pa naman ang olive oil, no? Ay, hello sis, sis Marites Bagaan. Shout out sis. Thank you, thank you. Grabe yung live ni Kinred kahapon, no? Nandoon ako. Yung Mia Labis doon, ako yun. Tawa ko ng tawa, Diyos ko. Na, alam mo yung mga tulog, nagising doon sa live ni Kinred. <laughs> Grabe yung tawa ko kaya doon. Ayan. Unahin muna natin tong ano. Yan oh, di ba? Gulay man tayo ngayon. Kasi itong sprouted ko, baka masira, sayang. Uy, sabi nitong apoy. Ang tagal mong magprito ah. Madali lang to, manipis na karne lang ah. Manipis na karne. O, di ba? Magluluto tayo ng maulam ng aking binata dahil pinakain ko na siya ng pansit canton. Kulang. Ayan. Kulang siya. Ayan. Kaya ito yung ginawa ng tatay ko. Ang ingay ng pusa ko. Ayan. Good morning po sa lahat. Happy blessed Thursday, sabi ni Sis Marites Bagaan. Oy, hello si Sikoy Lumi. <laughs> Mga ano lang tayo, quick live lang. Kasi mag may premiere si ano eh, may premiere si Marico Elena. Ayan. Sis Marites Bagaan, mega mega love shoutout sabi ni Luminada T V. Ayan, anong menu for today, sis Ganda? Ano? Japanese yakiniku. So ito lalagay na natin tong karning manipis. Manipis tong karne. Ayan. Manipis siya. Sis, Sis Luminada, mega mega love shout out sis Sikoy Habin, Sis Istariray. Ayan, Sis Lumin, mega mega love shout out sabi ni Marites Bagaan. Sis Istariray, mega mega love shout out sabi ni Luminada T V, ang ating president ng aming Team Tigangers. Ayan, dito yung parikoy ko. Parikoy Mister G. Ano, nani? Dapat pala, ang tawagan natin, ano eh. Kasi inaanak ka na namin eh. Ha?
Inaanak ka na namin kaya pag kinasal ka. <laughs> Pare Koy, pahingi ulam, wala pa akong breakfast. <laughs> Sige ba, anak ko, malapit lang, bigyan kita, pare Koy. Mister J, mega mega love shout out, good morning, having sis Luminada T V. Mister J, diet ka ba? Hahaha, makikain tayo. Kay sis Lovely Cute. <laughs> Kaya nga, oh. Kain kayo rito. Walang karot. Ito oh, yung pa, yung ano, bell pepper na green lang. Kung anong nandito sa frigidaire, ayan ang ating lulutuin. Aling Lumin, wag kang magmarites, sabi ni pare ko yung Mister J. <laughs> Ay, Lindy, shout out! Naku, salamat. eight million in the house na tayo. Wow, pantay ang ating tusok ngayon. Ayan, Lindy, love, love, love. Ha, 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 Mister J, nagbago na ako sa maritisan. Alam mo yan. <laughs> Kaya nga, grabe. Kagabi, tawa na naman ng tawa yung anak ko sa'yo. Nakita ka na naman si Slomin. Dapat tawag sa amin, Ninang. Oo nga, Ninang ang tawag mo na sa amin, pare Koy. Dahil inaanak nga ang tawag ko sa'yo, ikaw naman Ninang. Di ako mabubusog kapag chopstick. Ang ga- eh, ito oh! Pare ko Mister G, ang laki nito. Ito kayang gamitin, tapos ganyan, oh. O, di ba? Oh. Alam nyo ba dati, mayroong, mayroong ano, yung, yung ano baga ng pingpong, yung table tennis. Sinapstick namin nun, labanan. Kailangan maka lima kang bola, lagalagay mo yun dun sa ano, pag ganyan-ganyan. O, nanalo kaya, wala pa akong YouTube noon. Kung meron akong YouTube noon, naipost ko. Ilagay na natin to baka ma, ma, ma masobra na ng luto yung ating ganyan-ganyan lang ang ano, luto nila. Kasi ano, mayroon na tayong sauce nito. Kailangan dapat, di ba ano, yung yakiniku talaga, yung nag-ihaw-ihaw. Ito kasi sa ano siya, sa kawali. Ayan. Ah, ayun. Kailan kaya ako ikakasal at <laughs> ate, ikakasal? Oo nga, kailan ba? Naku, baka umuwi ako ng Pilipinas, pare ko yung Mister G, pag ikakasal ka. Lahat kaming mga Team Tigangers, o di ba? Mister G, pa patunayan mo na ang kalab team mo. Oo nga, bagay naman kayo doon. Yung ano ba, bagay kayo kaya doon. Kaya B G lang habang nagluluto. O sige, sige lang, ano, Sis Leonida, magluto ka. Parehas tayo nagluluto. O, di ba? Ganyan lang yan. Tapos ilagay na natin to para hindi masyadong maluto.
Ayan ang luto ng Japanese. Madaling mag chopstick, Mister G, mas maraming mag, ano, mahakot kaysa sa kutsara. <laughs> Kaya nga, di ba? Ito naman yung chopstick siya sa pagluto. Mayroong chopstick dito na ano, yung iba, mayroong iba-ibang klase ang chopstick dito. May itim. Ayan. May mga ganito, oh. Ayan, oh. Ito yung mga chopstick. Ayan, oh. Pag nag-ano ka, chopstick. Ako kasi kalawi. Pwede kong gumamit ng ano, left and right. Kaya, madali. <laughs> Ay, sus, hello, sis Violeta Katakutan. Shout out. Good morning, Sisi Koy. Ayan, sino ti Archard Ali Official. Shout out. Uh, assalam wal, ano, walikum. How are you, my friend YouTube channel? Naku, iba ang salita niya. Mabuti may English na kaunti. Magdugo ang ilong natin dito. Ayan, I'm fine. I'm cooking, cooking uh, for breakfast. Uh, kasama na ang dinner. Ay, hindi pala dinner, lunch. <laughs> Ang aga naman dinner na agad. Ganyan lang siya. Ano kayang maganda? Lagay ko tong, wag yung maanghang kasi dalawang klase ito eh. Ito yung hot, at saka yung hindi. Ito na lang kasi baka kumain yung ano ko eh. Ganyan lang siya kadali ang pagkain ng mga Hapon. Hmm. Pag kulang pa, dagdag tayo. Kaya ayan. Pag umorder kayo sa restaurant, ganito lang naman ibibigay sa inyo eh. Ay, ang pag nag-order tayo sa restaurant, isang platito, lagpas one thousand yen. O, bumili ka na lang ng isang pack na karne, tapos lutuin mo sa bahay. Marami pa kayong kakain, di ba? O, ayan ang ating, ano, o, di ba? I think, ano pa siya, kaunti pa. Shout out sa five million in the house. Don't forget, tusok-tusok. Ay, hello, Sis Mati. Shout out. Ayan, good morning. Belated happy New Year sa inyong lahat. And ano ba yon? Three Kings. Tapos na. Ayan, may damit ka na, sis. Violeta Katakutan, good morning. Sabi ni Sis Leonida. Ayan.
O, di ba? Lutuin ko pa ng kaunti lang kasi para ano. Alam mo, naglaga ako kanina ng itlog. Ang sarap ng pagkalaga ko. O, di ba? Sarap-sarap na ng ating... Maganda kung may carrots yan, colorful. Shout out po sa lahat. Harang si sabi ni Sis Matit. Thank you, sis. Ito, magluto raw kita ng itong ano, oh, ma ulam nitong mga bata. Yan na muna yung mga sauce na yan kasi ano. Ayan. O di ayos. O di ba? <laughs> Madali lang magluto ng pagkain ng hapon. Kaya ayan. O di ba? Shout out sa six million in the house. Sis Matit, good morning sabi ni Sis Luminada. Ayan. Oh, manipis na karne lang oh. Di ba ganyan ang ano? Ganyan ang pag nagpunta ka ng restaurant, ganito ganito talaga ibibigay sa'yo. Kailangan may mushroom siya, wala na tayong mushroom. Eh, kung ano yung nasa frigidaire, ayun lang ang ating lulutuin. Kailangan ubusin muna natin bago tayo mamalingki. Di ba? Kaya yan. Shout out, shout out sa six million in the house. Ayan oh, luto na siya. Oh, ayan na, labas na ang kanin. O, di ba? Lagay na natin yung ano. Kailangan mag anin ko yung anak ko ng tawag nito. Uh, sana yung kutsara? Naglalakad ang kutsara dito ah. Yung pansandok ng pinggan. Ay, ng kanin. <laughs> Luto, kainan na. O, di ba, Mari, ano, sis Stariray, ang bilis. Tapos ito naman yung rice namin na tinanim. O, di ba? Ito yung bigas namin na tinanim. Naku, ang sarap niya, Japanese rice. O, ayan ang Japanese rice. O, o di ba? Ayan siya. <laughs> Ang bilis kong nakaluto, di ba? Saglit lang, isang pitik lang, luto na agad.
Hmm. Bibigyan ko na yung binata ko dahil ano siya, kailangan, yan. Ganyan lang siya. O, di ba? Tingnan nyo. <laughs> Lagyan natin ng konting sabay. Tapos ito, pagbibigyan ko na rin yung dalawa kong anak kasi. Pag hindi ko yan hiniwalayan, yung binata kong isang, yung binata kong isa, matakaw. Hindi tirahan yung kapatid niyang dalawa. O, di ba? Wow, luto na. Sarap naman sis. Oo nga. O, di ba? Ayan ang Japanese. Oh, lumabas talaga yung ano niya, sauce. Ayan ang ja, ano, Japanese yakiniku sa nabi. O, di ba? Kainan na. Sana yung anak kong kakain. Nak, tumo yun de. Dix tayo, te. Ha? Hayaku yun de. Dix tayo, te, sabi te. <laughs> O, di ba? Tas ito, kailangan, pag may mga anak kayo, kailangan magsiparit-siparitin nyo na. Kahit ulam lang dyan, tas bala na silang maglagay ng kanin. Ito ko na siya ilagay kasi ano eh, magaan. Di ba? Ganyan lang. Pag ang anak nyo lima, kailangan magsiparit-siparitin nyo na kasi mag-aaway yan. Ang hirap kayang mag-isip ng lulutuin nila. Ako kahit asin ako, pwede ako kumain. O, dyan muna, i-divide na natin to. Ito kay Sis Lumin. <laughs> O, di ba? Ganyan. Ganyan ang gagawin nyo mga sister. Kailangan divide-dividein nyo na para hindi sila mag-away-away. Hmm. O, ganyan. Ayan ang tip na ibibigay ko sa inyo pag ang anak nyo lima, tatlo. Hmm. O, ganyan siya. O, para lang ano. O. <laughs> O, di ba? Ganyan ang gagawin nyo. Sana yung kakain? Wala pa yata. Parang may nakaamoy na ng isa. <laughs> Ito naman dun sa dalawang tiguang. Para mamaya hindi na ako magluto kasi pakala. Pagkatapos nito gusto kong maglakwat sa. O, di ba? Mag magtingin-tingin tayo. Malay mo may sale-sale na naman. Kaya kailangan <laughs> hiwalayan ko na ito. Ako hindi na ako kakain kasi kumain ako kanina ng pansit canton, yung ano baga, yung instant. Tapos nagluto akong ano, tsaka nagda-diet ako ngayon. Ayoko kumain ng meat. O di ba? O di ba anong sa inyo sister sa mga ano ko, sa ginawa ko ngayon? Good idea ba o ano? O kailan lagyan nyo rin ng sabaw-sabaw. O ganyan. Hmm. Para hindi sila mag-away-away. <laughs> Para lang ako ditong timang. O di ba, Sis Marites? Bagaan no?
Anong prisuhan naman kung okay ba yung ginawa ko? <laughs> O, di ba? O, ganyan ang gagawin niyo para, para lang kung ang isang pamilya ay dose. Hmm, lahat sila makakakain. Hmm, di ba? O, tapos. O, ayan ang ginawa ni Inday ngayon. Nagluto, sinihiwa-hiwalay. O, ayan na. O, di ba? O, saan ka pa? Perfect na. <laughs> Luto na, kainan na. O, di ba? Ayos yan, walang aw. O, di ba, Sis Istariray? Ganyan ang gagawin natas dito. Bahala sila kung mag-unli rice sila. O, di ba? O, di pag nabitin uli, di kumain, kum-, mag-ano na lang uli, di ba? O, ganyan lang, ganyan lang ang ating gagawin pag ang mga anak natin, lalo na pag lalaki, matakaw kumain. Minsan nga nagluto, siya lang, siya lang nagluto sa sarili niya. Pinagalitan ko. Sabi ko, paano ba yung maliit na hindi pa marunong magluto? Ngayon natuto na sila. O, di ba? O, di ba, Sis Leonida? Naku. <laughs> Grabe. Ayan ang ano, mga Team Tanod, shout out. Thank you, thank you sa suporta palagi. O, di ba? Ganyan lang ang ating, asan na yun? Kanina naka-standby yun dito. Andun na naman sa kwarto niya. Tawagin ko nga, baka magsamid, maano yan? Lumamig. Ang bahay pa naman namin, ang haba. Pupuntahan mo pa hanggang dito sa dulo. Bago mo, ilang pinto pa yung <laughs> bubuksan mo. Isa, dalawa, tatlo, apat na pinto bago ka makarating sa kwarto niya. <laughs> Dix tayo. Ay, Dixta. Ang apat na kwarto, bago mo siya matawag. <laughs> O, di ba? Ay, pa kwarto pala. Apat na pinto. Hmm. Sa sunod, gagawan ko na dyan ng doorbell eh. Ayan. O, di ba? Tinawag ko yung anak ko bago ko nakarating sa kanyang kwarto. Apat na pinto muna bago ka makapunta doon. Kaya yun. Minsan naman tatawa, <laughs> ginagawa ko niyan, tinatawagan ko lang sa cellphone. Ayan, luto na. Ganyan ang ginagawa ko. Kaya yun. Uy, buhay na buhay pa ito. Anong masarap nito sa tinola, di ba? Pwede naman tong igisa sa, pwede tong igisa sa ano, di ba sis? Sa, ano ba yun? Sardinas, no? Parang masa, lutuin ko yan pag dumating yung ate ko kasi yung ate ko pauwi na ngayong sa, sa, sa thirteen pauwi na siya pero luwas na siya ng Manila ng twelve. Masarap siguro dyan yung maanghang na sardinas. Ayan ang lutuin ko ito. Meron pa ako sardinas dito eh. Sardinas ng Pinas.
Ayan oh. Maanghang pala ito. two thousand twenty-five pa ito expiration, oh. O, di ba? Sardinas ng Pinas, ligo. Ayan oh, ligo siya. Ayaw ko yung isa, yung parang iwashi. Parang malansa siya eh. Ito super anghang nito. Ito yung bagay dito, no? Dito sa, tawag niyan, sayote. Nagtanim ako ng sayote. Alam mo, nagparadahon lang siya. Di man nagbunga. Ano yun? Ba't ganun? Siguro lalaki yun. O kaya bakla. No? Di siya nagbunga. Puro dahon. Natakpan tuloy yung ano ko, yung ano to, yung sigarilyas ko. Natalo dun sa dahon ng sayote. Ngayon yung siri-, yung sigarilyas ko, konti lang yung bunga niya. Kaya ayun. Kaya malapit nang mag-premiere si ano, Maricoy Lena. Pala, lipat tayo doon. Kasi mag-premiere na yun. Tapos mamaya, pag medyo lumamig na siya ng kaunti, tata-, ano, tatakpan ko lang siya para anytime na gusto nilang kumain, ayun, may kakainin sila, di ba? Ayan, tayo ay magpapaalam na dahil magpi-premiere na si Maricoy Lina. Maraming salamat kay Sis Leonida Sanchez, Istariray, sa lahat na nag-stay sa aking live. Sis Marites Bagaan, kay Matit, Sis Luminada T V, ayan, Leonida Sanchez, Violeta Katakutan, itong ano, sino ito, si R. R. Chad Ali Official, thank you. Ayan, sino pa bang nandito? Mister J, Paricoy. Inaanak, Mister J. Dapat pala sanayin ko na yung tawag ko sa kanyang inaanak. Inaanak, pa, ano, Mister J, inaanak, ganon. Nasanay kasi kung Paricoy eh. <laughs> Kay Sis Linby, thank you so much. Sino pa ba nandito? Ah, ayan. Si B-Mix Vlog, salamat sis. Ayan, thank you, thank you po sa lahat at tayo po ay magpapaalam na dahil magpe-premiere na si ano si Maricoy Alina Barbosi. Bye-bye, sabi ni Sis Leonida Sanchez. Thank you so much po sa inyong lahat. God bless everyone. Bye-bye.